Nagmagandang loob kay...
Oh, di, joke lang yun.
Ha?
Di ba sabi mo kanina joke lang? Kumustahin lang natin si guys. Doon natin sa labas.
<laughs>
Huwag kang biro. Ngayon na nga lang eh. Doon na nga ako sa loob.
Eh, tuloy-tuloy mo daw yan. Yung
Dapat matulog rin ako.
<laughs> Matulog. Hindi, ito, Kuya ESTONG, para sa'yo ito.
Unexpected yan, Paps.
Kapal, oh, Kuya ESTONG.
Ay, grabe. Kapal! Ay, oh my God.
Totoo yan, Paps. Napahinga ako.
Good morning.
Parang nakatulala ka.
I love you. Ha?
Ba't nakatulala ka?
Kasi iniisip ko yung ano, bakit kayo kaya nagawa na umalis na naman ako na walang paalam. Parang hindi ako nakapaniwala, mga kapapi, mga kabisnes.
<laughs> Ganda ng pogi ng t-shirt mo.
Kasi, oh, gwapo yan. Nakilala mo ba yan?
Ha?
Idol ko yan.
Idol mo ba yan?
Oo.
Ang pogi niya na.
Okay nga yan eh. Malapit na mag-asawa yan.
<laughs> Ah, malapit na.
Oh, <laughs> idol ko. Kaya maraming mga subscriber ko na galing ng Japan, mga napupunta dito.
Ay, ganon?
Oo, sa Kabusiness House pupunta.
Ay, sa Chicago.
Kasi na dito sa, ay, probinsya namin yon, lahat yung imbitado.
Galing Chicago. <laughs>
<laughs>
In-invite mo?
Oo, oh, in-invite ko na sila.
Ang tindi mo ah.
Wala. Kaya kailangan kasi ang matindi sa atin yan, preparation. Preparation.
Ay, ganon?
Tama ba ang pag-announce ko?
Prepare.
Preparation.
Oo.
Yan. Kasi kailangan na ma-enjoy nila yung kasayahan ng aking idol at mabusog na sa pagkain at saka bibigyan ko sila ng maraming ano talaga sorpresa pag pumunta sila dito kasi doon nga maraming nagko-comment sa akin sa channel ko na uwi talaga sila kahit magsaksi lang daw doon sa kasal ng idol ko.
Oo. Ay, ganon?
Gwapo ba?
<laughs>
<laughs> Oh, grabe sir.
Ah, parang busog na busog ka eh. Oh.
Hindi yan. Ito yun, ito.
Ah, ayan.
Oo, kasi ano nanonood niya ako dun sa vlog ng idol ko, parang kinikilig ako. Umibig ako uli.
Ay, umibig ka ulit.
Oo, apat-apat pa.
<laughs> Ang dami mo na namang asawa.
<laughs> Sabi ko, bubuhayin ko na naman yung pag-ibig ko. Maliban sa pag-ibig kasi may pagmamahal talaga ako matindi.
Ah, matindi.
Oo, dalawa yan. Dubli yan, Brad. Kasi kukuha ako ng ibigin, tagapaglaba. Tagapaglaba lang talaga siya.
Ah, matindi.
Yung asawahin ko, yung tagapaglaba lang talaga siya.
Oh.
Oh, tagapagsaing, di, dalawa na.
Oh.
Oh, taga-silbi ko.
Oh.
Oh, di ba? Oh, ito na.
<laughs> Taga-pamalingki ko.
Ano? Daming asawa talaga nito ni Amo, ano?
O, kailangan ko yun eh. Kaya kahit na magkukuya-kuya-kuya lang ako, pag ganun lang ako.
Sa tingin ko, alam mo kuya mo, dapat ikaw ang unang magpakasal.
Oh. <laughs> Hindi.
<laughs> Para manahimik ka na.
Pag pinakasala mo, pila-pila muna.
Hindi.
Oo.
Ah, hindi. Joke lang naman yun sa akin. Wala namang bayad yun eh.
<laughs>
Kasi napaibig kasi ako dito sa idol ko.
Ah.
Oh, gayon pala, napakasarap pala magmahal at lalo pagkatotoong pagmamahal na doon sa ano.
Pero ang pagmamahal, hindi yan inaabuso.
Hindi.
Kailangan isa lang dapat.
Ayun nga ang problema eh. Kasi sabi nga nila, kung yung saging nga na walang buhay, walang kamay, may puso.
Walang.
Eh sa akin, may puso ako, gumagalaw. Ibig sabihin, dumadami yung mga, di ba?
Ibang klase ka talaga. <laughs> Ano masabi mo dun, bay?
Ang corny.
<laughs> Ayan na.
Kinumpara niya yung sarili niya sa saging.
Matindi talaga kayo ah. Ay, welcome back kuya mo ah. Oh, welcome back at
Sana huwag ka nang ulit ha. One mission ulit.
ayan, panoorin niyo po yung live ni Papa mga kapapi. Ayan, nakakauwi ko lang kasi meron lang po akong kinuha kanina. At ngayong araw po ay mag-mission kami. Pero bago po ako mag-mission ay meron lang tayong kakausapin mga kapapi, ano. At oy, meron pala ako nabasa kanina sa live ni Papa.
Hmm? Si Ninong?
Hindi, patungkol sa'yo. Oo.
Hindi ko napansin.
Oo. Yun nga, kung di mo napansin ito, ay patungkol kay Boyet. Kamusta daw yung kanyang surgery?
Ah, yung patungkol kay Boyet. Ayun nga po, nagkaroon po ng...
May update ba? May update?
May update naman ako sa vlog po namin mga ka-business. Ayun, pakisuportahan po mga kapapi.
Na-vlog mo naman. Mm-mm.
Mapapanood nyo po doon. Pero bungaran ko na rin na si Boyet po kasi na may nakitaan yung doktor na infection doon sa dati niyang sugat.
Oo.
Yung sa mga peklat o yung mga rashes.
Ay, yung mga rashes niya.
Yun po yung panibago ngayon na ano yun ng doktor. Kasi hindi daw po siya pwedeng operahan ng basta-basta pagka meron pong infection.
Ay, ganun.
Kasi magkakaroon daw ng conflict. Magkakaroon ng conflict sa operasyon niya, sa sugat.
Oo. Okay. Okay na mga papi, pakipanood nyo na lang po yung update ng Kuya Bornok patungkol kay Boyet sa kanyang YouTube channel mga papi. Sa pakisupport din po. No? At ako si Kuya Estong pala.
Yes po. Salamat po. Kaya Estong, sa kasalukuyang pagkatapos po kumain, na natulog na po.
Natulog na?
<laughs> Ay, hindi po. Nandun na ano lang may nasikaso sa kusina. Biro lang.
Yari ka, tara puntahan natin. Tulog pala. Bye, tara bye. Sumama kami, bye. Nandito si Ka-Business, nag-edit po. Mga papi, ayun o. Edit. Tara. <laughs> Ah, mga papi. Ba, ayan sila oh. Yung sipag oh.
Araw-araw sipag lang.
Sipag lang. Sipag lang.
Hayaan mo sila sa'yo humahadlang.
Hello po, good morning po, good afternoon mga kapatid.
Ah, isa.
Yes. Yes.
Hindi ah.
Yes.
Kumain na pala kayo. Kumain na pala kayo.
Bukas po kayo pa.
Ah, dito muna kami.
Alright. Dito lang kami, te. Tuloy-tuloy lang.
Ay, mga babi, pasensya na kung medyo maulan. Ayun si Boyet, oh. Hello, Boyet. Hi. Hi.
Mars!
Hi. Hi ka muna, B. Hi. Ha?
Mars daw, Mars.
Bagong ligo to? Ano? Ha? Bagong ligo si Boyet? Ay, ito yung mga rashes daw ata niya, mga kapapi.
Oo, yung dito niya. Yan yung mga gumaling.
Oo.
Yan ang kailangan i-check.
Kailangan daw ay
Kailangan daw siyang in-examine yung ihi niya.
wala nang peklat. Oo.
Ano yun yung examine yung ihi.
Ano lumabas sa ihi? Ano lumabas?
Wala pa. Bali, babalik kami nun sa Martes.
Nasa Martes kayo babalik. Okay. Nasaan si Kuya ESTONG?
Yes, no?
Ano mo dyan?
Ito! <laughs> Sorry. Gulat ko.
Ano si ESTONG?
Kala ko si Dora eh.
Nasaan?
Ay, kaya ESTONG, dito po mga kapatid.
Ah, nandyan. ESTONG! Tara dito, dali. Dito.
Ito po, eh, lagi namin pong inaano, kino-comfort si Kuya ESTONG.
Ay, bakit?
Oo!
Bakit? Bakit?
Kasi nalulungkot na naman po siya.
Nalulungkot na naman.
Oo.
Hindi totoo yung burnok.
<laughs> Bakit?
Nung birthday po ni Kuya Ka-Business, nandito si M, napakasaya po niya. Kita-kita namin yung saya niya.
Oo.
Ngayon, napansin po namin na medyo nalulungkot po siya.
Bakit?
At,
Daw malungkot.
Ha?
ano, tama na.
Parang kasi bayani agbayani.
<laughs> Sabi niya, wala na.
Oo.
Tapos lumipad na. <laughs>
Tara, dito tayo kuya Tong. Dito tayo, dali. Oo. Tayo po tayo dito. At kumustahin natin.
Bayani at bayani. Bibisita pala tayo.
Oh, may bisita.
Welcome na namin yan.
Welcome na namin.
<laughs> Oo, naka-escort na yan.
Usog ka ba? Tayo ka ba?
Hayay.
Pambira.
<laughs> Ay.
Kapong-kapo ah.
Kapang kapa ka tayo.
<laughs> Sarap ng...
Nag-vlog pala kayo, sir? Pahinga ko eh, kasi tanghali na oh.
Oo, siyempre.
Alaw na papasok ko eh.
Pagkakain ka, no? Tulog.
<laughs> Di ako yun.
Sino?
Burnok yun. <laughs>
Hindi, Kristong.
Suga doon, suga, suga, suga. Hindi, ayun na, mga kapapi, kamustahin natin ang ating Kuya ESTONG.
Yes. Dito ka, Kuya
Kasi meron ako...
Okay na.
Tong.
Okay ka na ba, Kuya Tong?
Ha?
Hindi kasi meron ako napapansin kay ESTONG, mga kapapi.
Alright.
At maganda yan na mapansin nyo rin yung napapansin ko.
Diba? Kasi kapansin-pansin naman din talaga.
Oh.
No?
Oh, hindi na po vertical.
Hindi na vertical.
Hindi na.
Mabigat na eh. <laughs>
Bigat na naman.
Ayan, kaya Estong ho ay lalong tumataba, mga kapapi.
Oo.
At dahil siya po ngayon ang tambay sa kusina.
Yes.
Oo, minsan.
Cooking Master Boy.
Minsan si Mama, minsan naman ay si Kuya Estong. At si Sedeng, ayan mga kapapi.
Deng,
At ayun, ito po yung aming pamilya mga kapapi, ano? At ang napapansin ko kay Kuya Estong, kung napapansin nyo rin, sabihin nyo ah. Oo. At napapansin ko si Kuya Estong ay madalas na mag-upload.
Oo, di ba?
Oo.
Oo.
Ay, oo, may nakita ko doon yung 3 minutes.
Oo.
3 minutes lang ba yun?
Oo.
Okay na yung madalas. Ako na ano kung gaano katagal.
Ay, oo. May kasunod yun eh, yung parang 2 minutes yan.
Oo.
Oo.
Pababa, pababa na pababa. <laughs>
<laughs>
Yung gano'n siya ng niyog.
Ayan, ayan.
Oo.
Tapos yung doon tayo sa sa ilog.
Sa Rizal.
Oo.
Oo. Eh, yun yan.
4 minutes yata yun.
4 minutes lang ba yun?
Ay,
Hindi, may mahaba-haba doon ah.
Kasi gabi na daw eh.
May nakita ko mahaba-haba.
oo, yung huli, 15.
Oo, yun.
15 seconds.
At nakakatuwa na papi kasi nagpa-vlog na siya ulit. Palakpakan naman natin.
Yeah.
Thank you, thank you po, thank you. Dahil po sa, siyempre sa surroundings natin yan, lalo na sa business family, yan, kina kuya, kina ate. Yan, sa inyo pa, gusto mga kasama ko na kahit na maraming pasakay nila yung iba. <laughs>
Tsaka yung nakabayulit yun.
Ayan, nakapasa kami.
Di, ano lang po, kailangan din natin siyempre
Magpasakali na rin.
magsikap, di ba?
Oo.
Pakita siyempre, meron din tayong ano eh, supling eh.
Oo.
Saka, siyempre sa anong tawag doon? Pag-push nyo din po, pagbibigay nyo ng mga magandang advice, komento,
Komento.
Oo.
mga business namin. At siyempre, number one yung kasama natin, yung buong pamilya ka-business po.
Opo. At yun nga, ay nakakatuwa rin dyan, siyempre ang kanyang anak na si Amaro po ay matataas ang mga grado. Mga papi, palakpakan naman natin si Amaro. At siyempre, ganoon din sa ibang mga kagwang, mga papi, anak ni Bay, si Koy Koy, matataas din ang grado. Si Kia. At di ko lang alam yung iba.
Eh, di ka talaga mataas grado.
Mataas din. Mga 100 plus.
Natalea?
Oo. Tsaka kay Ace. Sabi ko nga, paano kayo nagbigay ng grado tong teacher na to?
Ay, yung teacher kaya tinuruan na nakalala eh.
Pag 100 plus, ang pinakababa siguro kay Catalina, 120.
Ah, gano'n?
Oo.
Kurbada?
<laughs>
<laughs> Kurbada ba?
Overshoot.
<laughs>
Sabi ni Junior, kamuti mo na si Ezekiel.
Ba't ako?
Ay, tinamay mo. Lumiko ka agad to. Biglang liko ka naman.
Ikaw ang kamuti.
Oo, nakatatak na sa'yo.
Hindi mo, kurbada na, nakatayo pa rin siya.
Ang bata na, dire-diretso pa rin.
Oo. Ang kurbada na mga kapapi, ganun pa rin yung motor niya eh.
Pero si Oscar, muntik talaga may stop over.
Sino? Si Oscar?
Oscar.
Ha? Sino?
<laughs>
<laughs>
Damulag talaga ang sip.
Ah, si Damulag, oo.
Oo, laging huli.
<laughs>
Saan na si Damulag? Isang oras na nag-aantay sa kanto.
Oo, yun pala nakauwi na. <laughs> Ganun talaga pag mga tatang na eh.
May edad na kasi.
Oo.
Malabo na ang mata.
At ayun, sana Kuya ESTONG eh, magtuloy-tuloy yan.
Yes.
Oo naman, Paps. Siyempre, tuloy-tuloy tayo.
Oh, sana hindi namin mabati, no?
Yes, tuloy-tuloy tayo, Paps.
At kahit na gano'n eh, alam naman namin ang iyong pinagdadaanan. Sana ay tuloy-tuloy para makaipon ka sa iyong revenue sa YouTube. At siyempre, makakreate ka pa ng mga memories.
Yes, okay.
Araw-araw sipag lang.
Hindi lang naman yan mga kapapi na makapag-vlog siya. Siyempre, memories din yan.
Opo.
Diba? Bawat upload natin, memories yan, mga kapapi. Ayan na, malakas yung ulan.
Lakas!
May bagyo ba ngayon?
Para may padaan daw, Pops eh.
May padaan? Bagyong amo.
Oo.
Oh, dumating kasi to, yung bagyo, dinala dito.
Tinama.
Kasunod kayo.
Ah, sumunod sa'yo?
Sa ano, sa may ano pala, Pops, sa may Valenzuela yun.
Valenzuela?
Merong sa may ilog, yung biglang butas, nasa ilog.
Oh. Sinkhole?
Sinkhole, oo.
Meron, malalim?
Oo, biglang butas daw.
Paano malalaman?
Saglit lang.
Paano malalaman?
Kita ko sa Facebook.
Oh, Valenzuela lang? Sa highway?
Venezuela.
Ay, yung ano, yung
Sa highway ba?
Sa ilog, oo.
kumulo yung ilog. Oo.
Kumulo.
Bumutas.
Malapit na tayo Valenzuela.
Oo.
Oh, ayun na mga papi, ingat-ingat tayo, no? Kasi gumagalaw lahat ng mga, ano, fault line po ngayon.
Line.
Ayun na, shoutout sa mga taga Cebu.
Sabi, daming ano, disaster na nangyari.
Ayan.
Hindi lang sa Cebu, Gensan, meron din sa Surigao, Davao, meron din po.
Oo. Meron din sa Baguio.
Baguio, Lindol, pagbaha, sabog, yan.
Kaya, at hindi lang dito sa bansa natin mga papi, kundi sa buong mundo.
Mundo.
Ngayon po ay gumagalaw-galaw na. At, ano po yan eh, sa Pacific Ring of Fire.
Yes.
Ba? Ingat-ingat tayo, tsaka syempre keep on praying. Lalo pa ngayon nga, syempre sa bansang Pilipinas, may mga ganyan na kalamidad. Eh, magulo pa yung ating tinatahak na nararanasan sa gobyerno ngayon.
Mga namumuno.
Oo, at sana ay maging payapa lang, no? Sana may ayos lahat-lahat ng dapat na may ayos. At syempre kami thankful din kasi kahit na ganun yung mga nararanasan, nakakaranas tayo ng pagsubok sa araw-araw. Pero Andyan pa rin yung pagmamahal, paggabay ng Panginoong Diyos sa atin. No? At yun mga kapapi, hindi ko na pakatagalin ito.
Yan.
Oo, Kuya ESTONG!
Yes. Salamat, Paps.
Alam mo ba?
Ano lang, naisip ko din eh, kasi hindi ako di, kumbaga, sabi nga nila, napakabilis ng buhay sa mundo, no?
Oo.
Hindi ko na dapat pa pahirapan yung sarili ko sa mga bagay-bagay na negatibo.
Oo.
Tulad nga yung mga sinasabi sa akin ni Kuya na doon tayo sa positibo, doon tayo sa pag-angat. At kaya pinipilit ko kahit na may mga pumapasok pa rin negatibo sa sirkulasyon ko, pero iwinawaksi ko yun. Nanalangin ako sa ating Ama at tinitignan ko kayo, mga kasama ko sa pananaw na positibo ginagawa niyo. Siyempre, kailangan ko din gawin. Yun talaga yung nararapat. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. <coughs> Tuloy-tuloy lang tayo.
Oo. At yun, Kuya ESTONG, may salamat din kasi ginagawa mo kaming inspirasyon.
Oo.
Na, di ba, mga kapapi? Eh, siyempre, sino ba naman kami? Di ba?
Alam talaga, hindi pa no. Insan!
Brother, brother!
Minsan.
Uy, tapat yung kikili mo.
Oh, at sabi mo nga, yung mga bagay na hindi mo kontrolado, huwag mo nang ipilit.
Pipil ko na sa
Yes.
Parang ano lang din yan mga kapapi eh. Ito yung pagkikita namin naman ni Jam, i-relate ko lang.
Oh,
Ay, ayan na, pakikilig ka na naman eh.
Parang kumbaga, sampol, sampol.
Oo, kasi ano ba, hindi ko inaasahan naman din talaga yun. Hindi talaga, as in, ano lang kami. Sabi ko nga nung mag-meet na kami, sabi ko sa sarili ko, kasi ano yun eh, sobrang haggard talaga ako nung mga kapapi. Galing kami ng tour. At ito yung t-shirt na yun, yung suot ko nung nag-meet kami.
wow!
Ano pa yan,
Ayan.
Ibig sabihin, memorable.
puyat-puyat pa yan.
Oo, may sentimental value pala ito. Sa susunod ko nang suotin yan.
Pati ba amoy?
Ah, may Jam nga eh.
Ay, hindi pa nila ba?
<laughs> Hindi, ayan na tawag dito. Sabi nga ng Kuya ESTONG, hindi mo kontrolado yung mga bagay, huwag mo ipilit.
Yes.
Diba? Doon ka sa positibo lang.
Yes.
Kaya mo nga Panginoong Diyos ang magbigay sa'yo.
Yes. Bigla na naman darating yun.
Sabi ko lang na bahala na kung magustuhan mo ako kung hindi. Basta pag nagkita tayo, at least nagpakita ako. Anong pagkakita namin sa Jayco, Papi, parang tumitingin-tingin siya sa akin. Sabi niya, parang may kamukha ka. Sabi niya sa akin. Sabi ko, sino? Parang may kamukha kang artista. Sabi niya.
Uy!
Sabi niya, parang si ano daw, si...
Rene Kestas?
Hindi.
Ay!
Ikaw yun eh.
Ay!
<laughs>
Iba ba, no?
Ate, parang, tama ba ako, ano, B, kung ano, kung tama ba yung pagkakatanda ko, sabi mo, ay, parang kamukha mo si Ian Veneracion.
Yabi.
Sabi niya.
Hoy!
Oo.
Gwapo nun.
Oo, yan ang sabi niya.
Idol yun eh.
Oo.
Oo.
Puso mo, ano mo?
Kala ko si ano eh.
Baka bumigay ka, ha?
Sino?
Kala ko si Ian Billion. <laughs>
<laughs> Balo! Ayun ang pagkakasabi niya. Tapos yun na everything is history na. So, sa mga di pa po nakapanood, mga papi, panoorin niyo yung pagkikita namin ni Jam.
Yes!
Tsaka yung pag-reveal na namin kung anong meron po sa amin. At salamat din po sa lahat ng mga naging masaya time na ayun, habang nanonood sila. Salamat din sa inyong mga prayers na kapapi. At sa mga gusto po na magninang, magninong, ayan, welcome po kayo.
Yes.
At
Sa ano Pab, sa live nga kanina, imbitahin na lang daw nila yung sarili nila, basta pupunta kami.
ay, gano'n?
<laughs> Oo.
Hindi ko pa ho alam mga kapapi kung ano pa paano kasi hindi pa naman tayo naman manhikan. Hindi pa naman tayo nagpo-propose.
Ay, kaabang-abang pala yan.
Abang-abang, abang sa abang-abang.
Pero tulungan nyo rin siguro po kami nila Papa paano mag-isip ba? Kasi first time ito eh. First time na mangyayari. Kasi ako yung panganay eh. So first time na may experience to. Iba kasi talaga. Ewan ko mga kapapi. Ako na-excite ako. Na kinakabahan. Paano ba? O paano kaya ang mga mangyayari nito? Kasi ang mga imbitahan natin, sila Kuya Rab, sila Paring Rab. Basta ipa-finalize natin yan mga kapapi. Ayun, nandun nga rin sila Ninong July kanina. Siyempre, gusto namin na i-accommodate din kayo mga kapapi na maayos. Eh, ayun. Tsaka, basta ako mga kapapi, hindi pa man ako nagpo-propose sa kanya pero siya na yung nakikita ko eh. At kiniklaim na natin yung law of attraction mga kapapi.
Yes.
No? Kaya mo?
Pwede yun.
Oo, sana kaya mo, ikaw rin ah.
Oo.
<laughs> At sana si Kuya ESTONG din ah.
Hindi, ganun yun, Papsi. Talagang kain, wala naman sa ikli at tagal ng ano yun, sa isang relasyon.
Oo.
Pag naramdaman mo, siguradong-siguradong siya na, hindi mo, wag mo nang pakawalan pa yan.
Nasa
Oo. Oo. At natutuwa nga ako mga papi kasi ganun din siya.
Yun.
Like,
Oo nga, kikita namin, Pap.
Parehas na parehas yung ano nyo.
oh, parehas na parehas kami ng ano, ng focal length, focal length.
Yes. Oh.
Oh, parang parehas na parehas.
Matinding laban yan.
Parehas gising na gising yung puso niyo.
Oo.
Oo.
Pagkatapos yung kasal yun, matinding laban yan.
Ah, matinding laban talaga.
Sa pula sa puti!
Oh. Ano na yan? Hello, panganay. <laughs> Eh, siyempre.
Tatawag ka kay kuya.
Ano?
Pa, <laughs> gapang.
Gapang taga Maynila. Gapang taga Maynila, no?
Kasi ang anong taga-probinsya kasi malakas ang ano yan.
Ay, ganun?
Oo.
Ay, ano maganda. <laughs> Kaya ako nagbabike-bike mga kapapi para lumakas yung tuhod eh.
Time out!
<laughs> So yun na nga mga papi, eh, meron pong nagmagandang loob.
Oy! Oy! Oy!
Merong nagmagandang loob kay...
Stop! Oh, di, joke lang yun.
Ha?
Joke, di ba sabi mo kanina joke lang? Kumustahin lang natin si guys. Doon natin sa labas.
<laughs>
Huwag kang mo. Ngayon na alam eh. Doon na nga ako sa loob.
Eh, tuloy-tuloy mo daw yan.
Opo.
Yung
Dapat matulog rin ako. Oo nga.
<laughs> matulog.
Ay.
Hindi, ito, Kuya ESTONG, para sa'yo ito.
Grabe, unexpected yan, Paps.
Kapal, oh, Kuya ESTONG.
Ay, grabe. Kapal! Ay, oh my God.
Totoo yan, Paps? Napahinga na ako. Hawak na ako, boss.
Pinawisan ako ng ano, lagkit ah.
Hindi, ba, huwag kang magulo. Ayun, ito, Kuya ESTONG.
Joke.
Oo. Merong natuwa sa'yo. Walang iba kundi si Ma'am D.
Ay, grabe.
Ayan.
Grabe, ma'am.
At si Ma'am D po ay nagbigay ng 1,000 pesos para sa'yo.
Yoy!
Ay, sa wakas, Ma'am D.
Oo, ayan ay panggastos mo daw.
Apo, apo. Salamat, Ma'am D. Grabe.
Panggas mo!
Panggas!
Ha?
Panggas.
Oo, oh, panggas. <laughs> One bar na lang.
Panggas-gas.
<laughs>
Oh, sabi ni Ma'am D, dalas-dalas mo pa tayo upload mo.
Yes po, po.
Sipag-sipag pa.
Salamat po, Ma'am D.
Tsaka hababaan mo, Kuya Tong, kahit mga 15 minutes.
15 minutes na yung huli.
Ay, si Ma'am Dio nakabang pala
Oo.
Opo, opo, ma'am, thank you very much.
lagi sa upload mo.
Grabe po yung pagmamahal at blessing na pinagkakaloob niyo po sa amin.
Yes, thank you talaga po, Ma'am D.
Yes.
Lagi kayo nasa puso namin.
Tubig, tubig!
Ibang klase.
Tubig, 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 bye.
Wait lang, buwan ako. Diyos mga kapapi.
Ha?
Ibang klase po.
Huwag yung siya, ano, grabe.
Bakit ka na sa CR pupunta? <laughs>
<laughs> Sa CR pumunta? Pumira to si Bay Papayo.
Huwag yung tabo.
Diyos ko lang. Thank you, ma'am.
Matindi ka talaga, bay.
Grabe. Unexpected.
Oo.
Actually, ano na ako, sagad na ako. Buti na lang. Timing talaga, ma'am. Timing.
Oo.
Timing.
Ayan. Huy!
Kuya Tong!
Hindi! <laughs>
Ginawa mo naman ako radiator. <laughs> Bye!
Oh, bihira
Baso pala.
Iba na nag-overheat na ba?
ito. Ayun na mga papi, yung kila Kuya ESTONG naman, tuloy-tuloy naman din yung pagtulong natin kila Kuya ESTONG. Diyan nag-aabot-abot tayo.
Yes, opo.
Lalo na dun sa pambaon-baon ni Amaro, mga kapapi. At ayun, salamat Ma'am D sa inyong pong pagmamahal sa aming buong pamilya. Thank you, thank you po talaga.
Yes, thank you, thank you po.
Get well soon po sa inyo. Sa inyong, yun, basta yun. At yun mga kapapi, kita-kits tayo sa susunod na vlog. At abang-abang tayo sa mga kaganapan. At ayan, may blessing na dumating kay Kuya ESTONG.
Thank you, thank you po, Ma'am D. Grabe po. Sobrang appreciate po.
Ah.
At binlog ko na rin mga kapapi kasi para ma-appreciate nyo rin yung mga effort ng Kuya ESTONG.
Thank you, bye. Yes po.
No?
Thank you very much.
Kasi para mas lalo rin siyang ganahan.
Yes, thank you sa sobrang appreciate yung mga simpleng vlog ko. Namin lahat siyempre, at saka sa mga nagpapabot ng pagmamahal. Thank you, thank you very much po. Malaking tulong po to.
Pambira mo yan.
Yes, oh. Pambira ko sa motor.
Yeah. Alright, so yun lang mga kapapi, ano, at God bless sa ating lahat. At mag-mission na kami. At mga dapat nyo pong abangan siguro yung punta ko kay Hana.
Yes.
Mustahin natin si Hana. Tapos punta ko si Kyla mga kapapi kasi meron po akong kailangan na papirmahan para sa nanay niya. At yun po ay pinapakisuyo sa akin ni Doc Vincent mga kapapi na kailangan may pirmahan. At abangan niyo po yung vlog ko doon. At bibira din tayo mga kapapis kung meron tayong makita sa lansangan mamaya sa paglalakbay natin. At basta tuloy-tuloy lang tayo mga kapapi. Salamat po ah.
Yes. Yes po.
Salamat talaga sa inyong suporta, pagmamahal, sa mga nananatili nandyan mula noon hanggang ngayon.
Thank you po.
Thank you, thank you po talaga sa inyong lahat.
Thank you po.
Suporta niyo po kay Kabusiness, kay Mrs. Kabusiness, Papadinztv, Kabusiness Family, sa lahat ng mga kagwang, ganoon din sa mga reactor. Thank you, thank you po sa support ninyo. Ayun na, God bless mga papi. Love you all, love you. Say goodbye.
Tomorrow is another day!
Tomorrow is another day!
Pirabanat!
Mira banat, Kestong, congrats ha.
Yes! Thank you, thank you, thank you po.
Todo, todo!
Todo, todo.
Yan, wala nang ulan!
Yes. Go!
Sino ka na na?
Oo, oh, ito nga, upload ka ulit ha.
Okay, oo naman. Yes po, so may upload po tayo sunod-sunod na yan.
Ayan, sunod-sunod ba, ano, daily vlog ba?
Tuloy-tuloy lang. Yes po, daily vlog.
Upload ka na.
Daily grind, yeah.
Oh, daily vlog tapos mga 15 minutes ha.
Oh, grind, grind, grind.
Yes, opo.
Pag ano, video mo yan sila, Bornok.
Oh, habang natutulog.
Yes.
Hindi, ano,
Ay, ako mag-video.
<laughs>
<laughs> hindi, minsan pag ano dyan, oh, di ba?
Opo, sama-sama kami mga.
Sama-sama together.
Yes.
Okay.
Together forever stay in my heart.
Forever and ever I
Vertical, vertical. Oo, oh,
At mga papi, congratulations kay Papa Dins din.
Yes!
Oy!
Yes!
Kasi may girlfriend na ako!
Congrats! Congratulations! Congratulations! Si Papa Dins!
Administration, congratulations.
<laughs>
Ah.